Alright mga kamag, welcome to YouTube channel dito sa aking Min's Mushrooman. Isa na naman pong mushroom video tutorial ang ibabahagi ko sa inyo for today's video mga kamag. Tayo ay nasa larangan ng mushroom industry. Para sa mga beginners na talagang nagnanais na magpatubo ng kabute, lagi nyo lang pong subaybayan yung aking mushroom video tutorial dito sa Min's Mushrooman. At follow nyo rin po ang aking Facebook page sa Min's Miraculous Mushroom. At marami po tayong ilalagay dyan na maaari ninyong makapulutan ng magagandang idea all about mushroom, mga kamag. Ang mushroom video tutorial na pag-uusapan natin ngayon, mga kamag, ay kung papaano natin ipaprocess itong na-harvest natin na white oyster mushroom. Tayo ay nakapag-harvest for two days ng mushroom oyster. At syempre, ito ay galing sa ating growing house, mga kamag.
Nagulat kayo, no?
Meron tayong alaga na five thousand fruiting bags na hinaharvestan natin ng white oyster mushroom. Itong na-harvest natin na white oyster mushroom ay pwede natin ibenta kahit saan. Public market, sa mga food processor, at restaurant. Yan. Yan yung mga talagang target market natin kung tayo ay isang mushroom growers at tayo ay naka-line up sa pagiging supplier ng fresh mushroom. Ito ang pag-uusapan natin. Kinakailangan alamin natin yung quality. Yung quality ng ating bunga. Dahil, dahil bawat bukos ng na-harvest natin na white oyster mushroom ay may mga kasamang maliliit. Hindi natin yan maiiwasan. Ayan. At meron namang malalaki.
Yan. Ito ay bubukod-bukod din natin mga kaamag. Hindi natin pwedeng uh, pagsamasamahin yung malaki at yung maliit kapag tayo eh, magsusupply na. At syempre, uh, lagi natin sisiguraduhin na yung na-harvest natin na flower ay laging malinis. Wala siyang halong kusot. Ayan, para hindi tayo masira sa ating susuplayan. Ayan. Para sa mga beginners, uh, tapusin mo tong video na to at sigurado lahat ng iyong katanungan ay naandito na. Marami kasi nagtatanong na kung papaano daw pinaprocess bago isupply yung ating na-harvest na white oyster mushroom. Ganito yan. Una, kailangan natin ng gunting. Ayan. Sterilize natin yung ating gunting at tayo rin ay mag-sterilize pagka pinarasis na natin yung ating white oyster mushroom na na-harvest natin galing growing house. Papakita ko sa inyo mga kaamag, ito ay merong kusot sa dulo. Dahil ito ay hinarvest natin sa mismong fruiting bags. Ayan. Yan yung tatanggalin natin mga kaamag. Alright? Ayan. Gugupitin natin yan.
Nice.
Hmm. Yon. Ginupit natin yung pinakadulo mga kaamag, ha. Ayan. Ngayon, dyan natin mapipira-pirasuhin ngayon yan. Yan. Pinira-piraso natin mga kaamag. Hmm. Ayan. At ngayon, meron tayong hinihingi na requirement dyan na kapag tayo ay nagsusupply na ng fresh. Yung unang ginawa natin, yun yung tinatawag natin na stem cut. Ayan. Yun yung tinatawag natin na stem cut. Isa sa requirements na hinihingi ng mga food processor kung anong uri ng, ng cut meron kayo. Ayan, yan yung mga tinatanong. Una, yung ginawa natin ay stem cut. Ipapakita ko naman sa inyo yung pangalawa na requirements ng cutting. Meron, meron pang isa na mid, mid cut, mga kaamag. Ayan.
Ito yung requirements ng mid-cut. Ito ang tamang proper, ha. Ayan, gigitna niyo yan. Mismo sa gitna ng stem ang gupit natin mga kamag. Ito yung tinatawag natin na mid-cut. Ayan mga kamag, alright. Oh. Nasa mid-cut na tayo. Ayan. Ganyan lang. Pinauna natin mga kamag, kung ganyan pagkakaiba. Ito ay cut ng stem cut. At ito naman po ay cut ng mid cut. Ayan, laki ng pagkakaiba ng dalawa mga kamag. Alright. At yung isa naman mga kamag ay yung pangatlo natin, yung tinatawag natin na flower cut. Ito. Kuha tayo ng isa. Then magpa-flower cut tayo. Mismo doon sa flower talaga, flower na flower talaga yung makikita ng ating customer. Ayan. Ayan mga kamag, yung ating flower cut requirements. Yung una natin ay stem cut. At yung pangalawa natin ay mid cut. At yung pangatlo ay flower cut. Yan. Itong tatlo na to ang requirements. Requirements ng iba't ibang food processor na gumagawa ng mushroom chips. Kaya pagka naka-encounter kayo uh, ng isang food processor, tanungin kayo kung anong size meron kayo. Meron na kayong idea. Meron tayong flower cut, meron tayong stem cut, ay mid cut, at meron tayong stem cut, mga kamag. Ayan. Iba-iba ang presyo nito mga kamag. Uh, pagka hiningan kayo ng ating kliyente ng flower cut, iba ang presyo ng flower cut. Mas mahal. Kasi nga, uh, flower na flower na talaga ang hinihingi nila. Depende na yon sa inyong usapan, sa inyong mapagkakasunduan. At ito namang mid-cut, ganun din.
Yan. Yung tatlo na yan ay may kanya-kanyang presyo na hinihingi. Yun nga ay case-to-case basis na yon. Kayo na po ang bahala na makipag-usap sa inyong mga kliyente. Binigyan ko lang po kayo ng idea na sa tatlong requirements ng cutting natin dito sa ating white oyster mushroom. Alright mga kaamag, ulitin natin yung ating cutting sa stem cut. Napapansin nyo mga kamag, meron siyang dumi. Tatanggalin natin yan. Yon. Lilinisin natin yan. Yan yung ating stem cut. At yung susunod natin mga kamag ay mid cut. Ayan, ito. Alright. Yan po yung ating mid cut requirements. Yung ating pangatlo, ito, yung tinatawag natin na flower cut. Flower cut mga kamag ha. Ayan. Ayun. Ito yung ating itsura ng flower cut. Ayan. Sana naging malinaw sa inyo mga kamag yung ating demo na na-harvest natin na white oyster mushroom. Yung kung tayo ay magre-repack ng white oyster mushroom, pwede tayo mag-repack nito, uh, ilagay natin sa styrofoam. Ang gagawin, ang gagawin natin cut doon pagka nag-styrofoam tayo ay mid-cut. Ayan. Yun yung maganda ron, may mid-cut natin ang cutting natin. Then, pagka nasa styrofoam na siya, isalansan natin ng pataob.
Pataob natin ang salansan yan para mas magandang tingnan. At gagamit tayo ng yung pambalot natin na plastic. Ayan. Para balutan natin yung styrofoam. Then, magtitimbang tayo ng one hundred grams. Ayan. Nasa inyo naman po yun kung gusto niyo magsalansan ng patihaya o pataob, pwede rin yun. Basta siguraduhin nyo lang na presentable yung ating magiging salansan sa ating styrofoam. At titimbangin natin ng one hundred grams. Pwede natin ibenta yon sa market. Wholesale price. Pwede tayo magbigay niyan. Uh, ako nakapagbenta niyan uh, dyan public market. Nag-wholesale price ako ng eighteen pesos. Yan. Pero starting nyo, uh, huwag kayo kagad magsasabi ng eighteen pesos. Pwede kayo mag magsimula sa twenty-five pesos para pag tumawad, pwede tumawad ng twenty or eighteen. Sa eighteen, pwede na yon. Alright? At sisiguraduhin po natin yung ating na-harvest na white oyster mushroom ay good quality. Hindi siya over-matured. Bigyan ko kayo ng isang example na over-matured na flower. Ito yung isang example natin ng over-matured na flower. Kaya sinabi siyang over-matured na yung texture ng kanyang flower ay bitak-bitak na. Nasisira na siya. Ito ay hinarvest sa fruiting bag ng ganyan ng itsura, mga kamag. Ayan. Pero iwasan natin yung ganito na ma-over-matured yung ating white oyster mushroom. Ang magandang itsura ng ating ma-harvest na white oyster mushroom, ganito. Ayan. Ayan. Ayan mga kamag. Ayan. Bubukod natin maliit. Ito, maliit na yan. Bukod natin yan. Dito na siya sasama sa, sa size na yan. Ayan. Ito, mga kamag, oh. Ito yung itsura. Ayan.
At isa pang dapat nating bantayan sa ating white oyster mushroom ay yung overwater. Huwag tayong magbebenta ng overwater yung ating flower dahil yun po ay hindi maganda. Kaya kailangan ibigay natin yung tamang quality na isusupply natin sa ating mga kliyente. Quality, hindi siya maliit, tamang-tamang size lang, at hindi siya over-matured para magandang tingnan pag sinalas na natin sa styrofoam or i-deliver natin sa ating mga kliyente. At siguraduhin natin mga kaamag, kapag tayo ay nag-deliver sa ating mga kliyente ng ating white oyster mushroom, siguraduhin natin na malinis. Wala siyang halong kusot, walang putik. Yan, yun yung kailangan natin na bantayan. Yan. Okay. Eto mga kaamag, napansin nyo, ah, marami siyang bungkos. Minsan nag-, nagbubungkos to ng twenty, ah, twenty pataas, eighteen, ayan. <clears throat> Marami. Meron naman na sa isang bungahan lang ay isang piraso, yun ay lumalaki ng todo. Lumalaki yun. Meron, meron lima, may tatlo, hindi pare-parehas. Kagaya nito, hinarvest ko, ah, tatlo lang. Ayan. Alright mga kamag, ah, kung meron kang question about mushroom, ah, pag-usapan natin yan sa baba. Pwede ka mag-message sa aking channel at kung meron kang question about mushroom farming, message ka lang. Sasagutin natin yan. At pwede ka rin bumisita or mag-message din sa aking Facebook page or tumawag sa aking telepono na zero nine four five, eight eight seven five, zero eight five. Ngayon, kung bago ka lang sa aking channel at ngayon mo lang napanood yung aking mushroom video tutorial, huwag mo kalimutan subscribe, then like and share ang aking video para sa ganon lagi kang updated sa ating mga mushroom video tutorial na pag-uusapan. Okay?
Uh, bago ko tapusin ang aking video, uh, shout out muna sa D O S T, D T I, PISEDO, Agriculture at sa Bureau of Plant Industry. Ayan, uh, para sa mga baguhan pa lamang sa pagninegosyo o ano man negosyo meron ka, pwede kang lumapit sa mga sangay ng gobyerno, kagaya ng mga nabanggit ko. Sila po ay mga right person na pwedeng makatulong sa inyo. Ayan, at maaari po kayo nilang bigyan ng mga iba't ibang klaseng training. Pwede ninyong i-apply yan. Lahat ng mga matututunan nyo sa kanila, pwede ninyong i-apply. Kung ano man negosyo, meron kayo. Alright mga kamag, uh, hanggang dito na lamang ang ating mushroom video tutorial. Kung meron pa akong hindi nabanggit, uh, mag-P M ka lang. Alright, thank you for watching and God bless you all.
Yeah.